Hello guys! Good morning! Ay, hindi, good afternoon na pala kasi alas dose na. So, today is uh, Sunday, holiday ko po, day off ko. So, andito ako sa may, um, ano ba to? Hong Kong Park. So, tuturo ko kayo ngayon mamaya kung paano sasakay ng M T R station kasi papunta ako dun sa Mongkok. May aasikasuhin ako doon. So, mamaya ituturo ko kung paano uh, sumakay dun sa may ano, M T R station. So, yung mga baguhan, syempre, uh, kinakabahan kayo, no? Kung paano nga ba sumakay sa M T R. Pero talagang ano guys, maganda dito ang transportation. So, meron tayong uh, M T R, uh, bus, tram, taxi, and ano pa ba? Ayan, M T R, tram, taxi. And then meron yung bus na K M B na meron siyang tourist. Ayan, K M B and then Star Ferry pa pala. At ano pa? Ayun, bukod sa maglakad. <laughs> Ayan. So, karamihan dito is usong-uso ang maglakad at mag, um, ano dito, mag-hiking para ma-enjoy nila talaga yung pagtutur nila. Yan, bukod sa sumakay sa mga transportation, transportasyon. So, meron tayong tinatawag guys na kapag sasakay tayo sa M T R is meron tayong either pamasahe natin, mode of payment is octopus card o kaya yung cash. So, mamaya tuturo ko kung saan makukuha itong octopus card. So, octopus card is ito. Ayan. So, itatap mo lang itong octopus card na pambayad mo dun sa station. Ayan. So, ang octopus card guys is ano, mas mura siya. Meron siyang discount kaysa bumili ka ng ano, ng card na single journey ticket. So, tuturo ko kung paano rin kukuha ng octopus card. Ang octopus card is madali lang, pumunta ka lang sa may service station at sabihin mo bili ka ng octopus card for adult. So, merong uh, klase ng uro ng mga octopus card, yung pang ad-, adult, pang uh, senior citizen, kasi yung mga pang matatanda is meron siyang discounts. And then for kids, ayan, half fare po ang uh, senior citizen and then sa mga kids, ayan. So, may age bracket ang pwedeng kumuha ng uh, octopus card para sa mga bata. Half fare kasi yun, may discount siya. And then for the adult, ayun. And ayan, madali lang. So sa service center lang, ah, service center, customer service center lang sa loob ng octopus card para makakuha ka ng, yes, octopus card. <laughs> Ano ba yan, paulit-ulit? Or coins naman. O kung wala kang octopus card is kuha tayo ng single journey ticket sa may machine. So tuturo ko kung paano kukuha ng, uh, ano ito, single journey ticket sa machine. So tara guys, at ako'y katatapos kumain dito sa may Hong Kong Park. Ayan, Hong Kong Park ako ngayon. So uh, may lakad ako. So dito ako nag-lunch.
Ayan. So, mahilig kasi akong mag-isa. Mas gusto kong mag-isa minsan. So, let's go!
So guys, sa pagsakay po natin ng M T R is may makikita po tayong sign. Ito po yung red sign na makikita nyo dito sa screen. So yan ang sinyales ng M T R station. So hanapin lang, hanapin lang natin iyan and then puntahan natin sa may station. So may makikita pa rin tayong mga ganyang signs sa anumang paligid. So dito guys, andito na tayo sa may station. So pasok po tayo dyan pababa and then may escalator. So mostly ang mga station is, uh, may mga labels A, B, C, D, E. Depende po sa pupuntahan ninyong station. So heto guys, pasok tayo sa loob. So makikita ninyo sa loob is marami pong tao, karamihan. And then eto, may mga ano, may mga signs din dito sa loob. Sign kung saan tayo pupunta, sign din kung saan istasyon, kung saan tayo, ah, paparoroon. So kuha tayo ng single journey ticket. So, ah, ticket ang gagamitin natin, hindi octopus. Pagkuha po ng ticket is, i-press nyo lang po kung saan kayo pupunta. Halimbawa, pupunta ako sa Mongkok. So, ang gagamitin ko is coins. And then, meron dito na, ayan, meron dito, ah, lagayan ng coins kung magkano yung ilalagay mo. Pag papel naman is nasa tabi lang niya. Ilulusot mo lamang dyan hanggang, ah, one hundred dollars. Pero mostly, hindi niya tinatanggap eh. fifty ganon. So, mostly may coins na lang para mas maganda at sure. Kaya twenty dollars. So, kapag nailagay mo na lahat ng coins, ah, antayin mo lamang siya at lalabas yung card. At lalabas din yung barya mo kung may barya ka. So, yan guys. Meron na tayong single journey ticket. So, antayin mo lamang yung card na lumabas ang iyong barya. Ayan. Pwede mo nang kunin. Dito sa tabi niya guys, it's meron pong ano, ah, pwede kang mag-refill. Ayan, sa tabi niya. Mag-refill dyan ng, ah, octopus card. Insert mo lamang yan. And merong instruction. At dito naman is pwede mong i-check yung balance. So, ito yung refill. Ayan, magkakatabi lamang sa pagkuha ng card at pag, ah, pag-check, checking ng card ng octopus kung may laman pa ba or wala na. So guys, ayan. So tara na sa loob. Ito na ang aking ticket. And then pasok po tayo guys. And tandaan na pwede kang gumamit ng apps, either WeChat, Alipay, uh, Visa sa pagbabayad. So meron pong scanner yung entrance sa gate, uh, rather than paggamit ng coins at paggamit ng octopus. Okay, so itatap mo lamang ito. And then tandaan guys na pag, uh, may arrow kang nakita, enter sabi niya is pwede ka nang pumasok. Ayan, so itry natin. So pasok tayo. Ito po yung gate. So ayan, tap lamang. Green ang nakita nyo. So pwede ka nang pumasok. And then, okay, so baba tayo. Maraming tao guys ngayon kasi Sunday mostly. Ayan, may sign po dyan ng ano, ng train. Ayan.
uh, trains, sabi dyan. So, pasok tayo. So, andito ako ngayon sa Central Station. Ayan, ang daming tao guys. Hindi katulad ngayon, hindi katulad nung COVID na uh, konti lang talaga yung lumalabas. So, normal na kasi. And then sa loob, may mga signs kung saan ka pupunta. And then, may mga nagsasalita din sa taas. <laughs> Sa taas. Sa loob para kung uh, paparating na yung train. Ayan, maririnig ninyo. And then, ano, uh, English language o kaya Chinese language kung ilang minuto ba ang uh, paparating ng train. So, eto na po yung ating train. Pero ang daming tao kaya hindi muna ako sumakay. Inantay ko po yung susunod na train. So, eto yung uh, susunod na train. So, walang tao. So, mas maganda guys na minsan na mas okay na hindi ka makipagsiksikan. Mas maganda rin kung hindi ka nagmamadali is mas magandang antayin mo yung next train. So, ito ang uh, loob ng train. So, napaka-convenient guys. So, sa loob ng train, meron tayong uh, G P S. Ito po, yung umiilaw dito sa gilid kung saan ka na. And then, magsasalita rin yan kung saang station ka na nag-stop or anong station na yung susunod. So, may mga ano din, hawakan sa tab sa loob ng train para ano, uh, hindi ka matumba ba. <laughs> Ayan, ito po yung loob ng M T R sa S, uh, M T R dito sa Hong Kong. Pero sa atin is tinatawag natin na M R T. Ano ba yan? Nakakalito. And then take note lang guys na kapag may matanda is mas priority pa rin natin na paupuin yung mga matatanda o kaya naman may buntis or may bata. Ayan, so malapit na ako sa Mongkok. And then minsan guys, siksikan, kaya mag-ingat po tayo sa paglabas. Baka minsan mahulog na po yung ating ticket natin, kagaya ko noon, naranasan ko na wala yung ticket, babayaran mo po ulit. So ayan, labas na po tayo. Kaya mag-ingat guys kapag ano, uh, wag niyong walain yung mga ticket ninyo kung ang gamit nyo is single journey ticket kasi uh, babayaran mo ulit. Ayan, so mag-exit po tayo. I-insert nyo lamang po yung card kung single journey ticket yung gamit ninyo. And then, pwede ka nang mag-exit. So, this time is hindi tinanggap yung aking card, pwede mong insert ulit sa kabila. At kung Octopus naman, iscan mo lamang yun. At kung WeChat Alipay Visa naman, iscan mo lamang yung Q R code para makalabas ka. So, dito guys, sa loob may mga uh, comfort room. Pag may nakita ka pong signs dyan, eh, gusto pong mag-C R, hanapin mo lamang iyan. And dito sa loob ng uh, station guys, is hindi ko po na-videoan. May mga ano po, may mga free wifi. Ayan, free, ano ba, computers na pwede kang magamit sa loob.
May mga shop.
At may mga stores ito. May mga seven eleven, cake shop, Maxim's, pwede kang bumili ng pagkain dyan. And then, minsan may madadaanan ka ring malls na pwede kang uh, mag-malls dito sa may M T R station sa loob. So, itong nakikita natin is C R, toilet. Ayan, so, ayan, napakaganda po ng station dito. And then, paglabas naman, is may mga labels. Ayan, letter A, ganyan, kung saan ka lalabas. Okay guys, sana may natutunan kayo sa pag-tour ko sa inyo dito sa M T R station, lalong-lalo na sa mga baguhan. Sa susunod ulit at ingat po tayong lahat. Maraming salamat sa panonood. Give me a thumbs up, like and comment sa aking section below and subscribe to my channel. Bye-bye!